Ayan mga kamanok, welcome back ulit sa Teacher DexTV. Dito naman ulit tayo sa pagmamanok natin. Ayan, so yan yung ating itlog ng ketawa, ang dami. <laughs> Itlog ng ketawa yan. Yung ketawa natin, yung laughing chickens, yung parang tumatawa lang pagka tumitilaok. Ayan, tila 15 yung kanyang lilimliman, pero hindi ako sure kung mapipisa lahat yan gawa ng madami na yung naunang itlog eh. Ayan, so yan naman yung ating darag na native chicken. Ang nilimliman naman ay yung sa dong tao. May swerte, meron tayong tatlong napisa. Ayan, so tatlong napapisa natin na dong tao mula sa nilimliman nitong ating native chicken. Ayan, itong isang ito. Ito nagtatatakbo na ito. Medyo maganda ang paa niyan. Good size. Ayan, ito namang dalawa, parang halos regular size lang. Kasi kita na yan sa ganyan eh. Ayan, yung paa niyan. No? Iba yung volume ng paa nitong isang ito, nitong tumatakbo. Kumpara dito sa nahuling isa, ayan. At saka dito pa sa huli. Ayan. So yan dong tao na yan, mula dun sa nabenta natin na breeder. Hindi tayo makapag-keep ng madami kasi hindi ko din maasikaso. So kaya paunti-unti na lang muna tayo ng pagpapapisa. Ayan, so mamaya kunin natin ang isang yan. Medyo mahirap nga mahuli. Ayan, so maganda lang ito kasi nakalagay na sa lupa. So after ng 2 araw nung napisa yan, nilagay na natin sa lupa kasama yung native hen natin. Kaya ngayon, ang liliksi niyan. Nagkakaykay yan sa lupa kaya na-exercise sa mga paa nila. Kaya maliliksi talaga. So yung nakagandahan pagka ano, sa kasamaan ng inahin ano. Unlike dun sa lalagyan natin ng ilaw, una, ma-access sa kuryente. Pangalawa, kumbaga sa ano, sa mga bata, mga lampa. Yan eh, talagang pangliliksi niyan. Hindi mo mahuhuli ng basta-basta lamang. Ayan. So bisitahin natin ang paa. Yun. So yan oh. Going, magti 3 weeks na yan, yung dong tao na yan. Maliliit pa talaga. Ang diferensya mo talaga. Ayan ang kagandahan na sa kanyang paa. Ang laki ng paa. Ayan oh. Maga ang paa, no. So hindi naman yan typically maga na ano. Talaga lang malaki ang paa ng dong tao, ano. So hindi naman talaga yan, wala yung sugat. So talaga lang ganyan ang paa niya. Bigfoot nga. Yang isang yan. Hindi naman lahat ng dong tao na ano, ganyan kalalaki ang paa, no. So gaya nung isa kanina, nakita natin regular fit lang. Bagamat malaki pero hindi ganyan kalaki. Ayan. So yan yung ating mga dong tao ngayon, 3 piraso lamang ang available.
Ayan, so puntahan naman natin itong mga ano natin, ketawa. Ayan yung laughing chickens natin. Yan yung hen, tingnan ninyo yung bandang head niya. Parang baligtad din balahibo. So yan yung distinct characteristic ng ating ketawa. Ayan, so mula sa linyada ni Randall Kiere ng Tanay. Ayan, so yung mga ketawa natin dyan, tatlong piraso lang. Pag nakita ninyo yung mga gray ang legs, ayan. Pag may nakita kayong gray ang legs dyan na tatlong piraso, yun lang yung pure ketawa. Kasi yung iba dyan ay crossbreed sa dong tao. Ayan, kasi ang nangyari dyan sa ating ketawa na rooster na pilay kasi masyadong malakas pumalo. Eh, ang diferensya mo na tama sa hollow block, ayun tuloy ang kanyang nangyari sa kanya. <laughs> Napilay. Kaya naipares natin yung isang dong tao, yung kasamahan niyang isang yan na inahin sa dong tao. Yung ketawa na hen, naipares natin sa dong tao. Kaya nangyari yan. Tingnan natin mamaya, obserbahan lang natin yung mga yellow-legged dyan. Ayan, itong isang maikli ang buntot na yun, ayun dumaan. And then yung isa pa. Yung dalawang yellow-legged na yan, tingnan niyo yung paa niyan, comparing dun sa mga kasamahan niyang sisiw, ano. So yung dalawa na, ayan, yan yung isa. Ayan, laki ng paa din. So yan ay may lahi ng dong tao at saka ketawa. Kaya pag pinagsama natin dong tawa. <laughs> Hindi naman. Ano lang talaga, ayan, ayan, ayan. Ang laki ng paa niya. So dong tao ang rooster kasi niyan, nung ama niyan, and then ketawa ang inahin. And then yung iba dyan na hindi kasali dun sa tatlong gray legs at saka yung malalaki ang paa, yung tatlo dyan or yung natitira dyan remaining na hindi kasama sa nabanggit ko ay crossbreed naman ng native at saka ng kabir. So yun lang ang kabuuan ng lineup natin dyan. So ang maganda riyan dun sa papisa natin na ketawa, eh, dalawa ang rooster, ano. So dalawa yung male, kaya palagay ko sasaya-saya lalo itong likod bahay natin kasi nga parang tumatawa yan, laugh trip yan. Kumbaga pag nalulungkot ka eh, makinig ka lang dyan sa ketawa na yan, talagang hindi mawawala ang iyong lumbay. And then maganda nga dyan, sabi ko sa inyo, kapag kasama ang inahin, tingnan nyo, naaakay ng maayos, ayan, tataba niyan. Nakakapagkaykay sila. Kasi nga nakababa sa lupa, nakakapagkaykay sila, kaya ayan, malakas lumaki. Ayan, yung mga ano natin na yan is mga month old na ketawa. Ayan.
So kitang-kita natin talagang nakapagkakaykay sila kaya maliliksi ang pangangatawan. Pag yan nakalabas, hindi nyo na mahirapan kayong mahuli yan pagka hindi kayo mag-e-effort. Ayan. So yun yung isa sa kagandahan yan.
Oh, taas ko na lang sasampay.
Kaya lamang, syempre, yung downside naman yan, after nating maka 2 months, talagang pupurgahin natin yan ng bastonero. Kasi, nung soluble na deworming, ayan, or na pang deworm. Kasi, syempre, nakalagay sila sa lupa, prone talaga sila sa pagkakabulate. So, pupurgahin natin sila after 2 months. Na pag naka 2 months na, syempre, lalagyan natin yung inumin nila ng soluble powder, yung kulay blue, para mapurga sila. Ayan, so yan yung ating ayam ketawa na mga papisa. And then yung dalawa na malaki ang paa, crossbreed ng dong tao at saka ng ketawa. Ayan, magandang magiging kalalabasan niyan kasi nga, ang habol lang naman natin eh, yung tumilaok ng maganda and then syempre matagal. Yung hen natin, crowing hen din yan eh. Tumitilaok din yung hen natin, yung dalawang hen talagang tumitilaok yung mga yan. Yung kanina tsaka yan, tumitilaok yan. Kaya okay na okay na din. Hindi naman malakas tumuka kasi tingnan ninyo. Parang native chicken lamang yan pero maganda-ganda ang pangangatawan. Since parang native chicken talagang mailap. Ayan. Meron din tayong mga libangan ano. So hindi nasasayang ang oras natin kasi nga umiikot dyan sa pagmamanok natin na yan. And then ang maganda noon na i-film natin para sa mga darating na panahon, kapag nakaisip tayo mag-alaga ng maramihan, eh meron tayong reference o pagbabatayan ng ating karanasan, syempre, sa pagmamanukan. Ayan, hanggang dito lang muna ang ating video mga kamanok. Till next time, paalam muna sa inyo.